Yo! What's up mga bird? At sa mga bro-bro natin dyan. So for today's video ay ipapakita ko sa inyo kung ano ang routine ko kapag napasok ako sa trabaho. At sa mga oras na to ay nakarating na nga pala tayo ng Biason. Dito nga pala sa Biason ay karaniwan dinadaanan ng mga taga-housing na kung saan kapag sila ay may lakad ay dito ang terminal ng jeep at tricycle na pwede mo masakyan. Makalipas ang ilang minutong pag-antay ay dumating na nga ang aking kasama, nakasabay kong papasok sa trabaho. Kung nakikita nyo ang nakapulang nakasakay doon sa may motor, ayun na yon. Ang pangalan nga pala nun ay Jason. Mabait yan sa umaga pero paggabi kupal yan. <laughs> Siyempre charot lang, bro bro natin yan. At pagkababa niya nga ng motor ay nakuha niya pa manghingi ng baon sa tatay niya. Ayun o, baon o. Sana all, sana all. Hindi pong ikaw yung nagtatrabaho tapos ikaw pa yung bibigyan ng pamasahe. Baka sadyang wala lang din talagang budget si Jason kaya nakuha niya muna manghiram sa tatay niya. Tagal ang puta. Ang tagal mo. <laughs> Puki ng ina mo. Kala ko hindi ka na papasok eh. <laughs> Let's go. Work, work muna. Work, work.
Grind, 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 grind.
Grind, grind. At nakuha muna namin mag-F T para meron tayong lakas kapag papasok tayo sa trabaho. Bale doon na talaga kami nagtatanghalian sa may mismong store namin. Kasi nakales na yun sa araw namin kaya doon kami nagbabawi ng kain. At na makapasok na nga ako sa loob ng Landmark at naglalakad na ako papunta sa store na aking pagdudutian. Ipapakita ko nga yung short clip kapag nagluluto ako. Time check, ang oras nga pala na to ay three P M na. Kaya magbe-break time na tayo at pupunta natin si Jason. Pero bago tayo makalabas ng Landmark, ay kailangan muna natin itong papirmahan sa ating manager. Bale, kumuha nga pala ako na itong gate pass para makalabas tayo ng Landmark. At makapunta naman tayo sa festival dahil iba ang daanan ng workers sa mga customers. Kaya tamang lakaw muna tayo nito habang hinahanap natin yung manager para mapirmahan na to. Napirmahan din. Yes na. Supermarket. Let's go. Boom. Let's go. So ayun, break time ko na. Pupunta tayo kay Jason ngayon, tapos titignan natin kung ano ginagawa niya. Bale dito nga pala ako naka-duty oh. Ano, Landmark. Tapos si Jason naman dito naka-duty sa may festival. Ngayon, pupunta natin sa store nila. Bali dalawa kasi store ng steak break dito eh. Isa sa festival tsaka sa may Landmark. Ganda ng river dito, garo. Sheesh. Payapa. Let's go.
Ito yung festival, oh, papakita ko sa inyo. Ayan oh. Halos kabilang kanto lang oh. Kabilang kanto lang. Let's go. Tatawid na kami sa tren.
Tatawid na kami.
Oh, may nakalagay pre oh.
Oh, yan. Watch your step.
Panoorin mo, panoorin mo. <laughs> Panoorin mo. <laughs> Bisaya ka talaga, tol.
Ito pala sa Manila.
<laughs> Ganun talaga pagkakababala ng bundok. Saan tayo punta, pre? Yung, ano lang tayo doon?
Sa Jollibee seven eleven.
Ino?
Saan tayo? Sa taas lang?
Hindi. Ang daming tao dito. Sarap na mga bilihin dito, kaya gumala na kayo. Pupunta nga pala kami kung saan kami magpapahangin. At ito nga pala yung tinatambayan namin kapag gusto namin magpahangin. Bale, hindi ko na nga pala na-videoan yung pagbalik namin sa may store. Kasi bigla naglobat yung cellphone ko, kaya nakuha ko muna i-charge pagbalik ko ng store. So ayun, talon tayo. Sa mga oras na to ay natapos na natin ang eight hours na duty. At nakuha na rin natin makapaglinis, kaya uuwi na lang tayo. Sheesh! Pupunta na nga pala natin si Jason kasi sabay pa rin kaming uuwi na magkasama. Uuwian na! Uuwian na! <laughs> Uwian na!
Ano harap?
Ino? Siya pa! Para wala nangyari ah.
Siyempre,
<laughs> Gulaman!
gulaman. Galing sa mga kaibigan.
Eh! Mga kaibigan tunay! Mga...
Mga kaibigan tunay, gagamba ang buhay.
<laughs> Ayun na, mga paano tong video. Dito na yan nagtatapos, Gar. Boss.
Yee, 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 yee.
Yee! <laughs>